Umuulan na rin sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa Bagyong Opong. May nakataas na storm surge warning sa mga lugar na malapit sa dagat, tulad po na lamang ng bahagi ng Roxas Boulevard sa Maynila. Babala ng PAGASA, hanggang 2 metrong taas ng daluyong ang posibleng maranasan dyan. Sa EDSA naman, kapansin-pansin na tinupi na ang mga billboard tulad dyan sa Santolan hanggang Cubao. Para po yan maiwasang matumba o mapinsala ang mga billboard ng malakas na hangin ngayong nasa signal number 2 ang Metro Manila. Kaugnay po sa Bagyong Opong, alamin na natin ang kasalukuyang sitwasyon dyan sa Leyte. Kausapin po natin si ROEL Monteza, ang admin aide at early warning officer ng Leyte PDRRMO. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, ma'am, at sa lahat na nanonood ng programa natin.
Opo, ano ho ang update natin? Ano ho ang lagay ng panahon dyan?
Sa ngayon po, ngayong oras na to, medyo nagpakita na yung araw, pero pandalian lamang, pero wala na kaming ulan, di kagaya kagabi at saka kanina madaling araw.
Okay, at ilan po ang naitala ninyo na mga naapektuhang pamilya?
In 12 municipalities, there are 490 families and 1,686 individual evacuees.
I see. Pero yung mga ating kababayan ba nawalan ho ng tubig o kaya yung supply po ng kuryente nyo sa lugar, kamusta?
Kagabi, dalawang kooperatiba dito sa amin, yung LECO 2, LECO 3 at LECO 4 na wala ng power. Pero ngayon, na-restore na po lahat.
Okay, at dun po sa mga nasa lanta ho, ano ho ba yung bayan, mga bayan na pinakaapektado po ng bagyo, lalo na yung mga binaha siguro, sir?
Yung mayroon lang tayong isa, dalawa, tatlo, lima, anim na barangay na medyo apektado sa flood.
I see. At gaano kataas ho tumaas yung baha dyan?
Knee level lang po.
I see.
Knee level.
Pero sa ngayon po, humuhupa naman na o humupa na ang mga ito.
Yung iba sa Baybay at saka sa Ormoc, hindi pa. Barangay sa Ormoc.
All right. Sige po't makikibalita po muli kami sa inyo at sana ho ay maging nasa mabuti kayong kalagayan lahat dyan. Thank you po sa inyong oras.
Okay po. Okay po.
Yan po naman si Mr. ROEL Monteza, ang Admin Aide at Early Warning Officer ng Leyte PDRRMO.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Nawasak ang isang tindahan sa Zamboanga del Sur matapos mabagsakan ng malaking puno. Sara, may nasaktan ba?
Raffy, hindi bababa sa dalawa ang sugatan sa pagbagsak ng puno. Damay sa insidente ang mga nakaparadang motorsiklo sa loob ng tindahan sa Barangay Poblasyon sa Dumingag. Batay sa investigasyon, nangyari yan kasunod ng malakas na ulan at hangin na dulot ng habagat at bagyong Opong. Sa clearing operations, pinutol na rin ang dalawang puno na posible rin umanong matumba. Sa National Highway naman sa Barangay Montela sa bayan ng Aurora, humambalang sa isang lane ng kalsada ang isang punong nabuwal dahil sa malakas na hangin at ulan. Nagsagawa na ng clearing operations ang mga otoridad. Isang puno rin ang nabuwal at humambalang sa bahagi ng kalsada sa Barangay Gapasan sa bayan ng Sominot. Walang naiulat na sugatan.
Bagong season, bagong tournament format. Yan daw ang dapat abangan sa Season 101 ng National Collegiate Athletic Association o NCAA na magsisimula na sa Oktubre. Kilalanin din ang mga courtside reporters sa Sports Bites hatid ni Katrina Son.
All set na ang lahat para sa NCAA Season 101 na magsisimula sa October 1. Sa media launch, ibinida ng NCAA Management Committee members ang bagong format para sa games.
Dati kasi pagka sa elimination, naka 10 to 12 minutes, alam na eh. Hindi pa tapos, alam na kung sino yung papasok sa Final Four. So itong bagong format, ang hirap i-determine.
It would really be consistency over complacency. So I hope that all the teams are really preparing, no, for all the games because every game would count.
Dapat din daw abangan ang pag-officiate sa mga games ngayong season. Ang mga team, puspusan ang pag-iensayo at paghahanda.
Before, we were underdogs and now we got our chip on our shoulder. Challenge yun to do better from last year and to keep us going talaga.
Kasabay ng opening ng NCAA Senior Basketball, ang pagsisimula rin ng Juniors Basketball.
It's a challenge for us to prepare. We need to really mas maging refine yung training namin.
Ang courtside reporters ngayong season ay kombinasyon ng mga nagbabalik at mga bagong pangalan. Well-represented rin ang bawat batch simula nang i-cover ng GMA ang NCAA noong season 97. Returning courtside reporters sina Chantal Laude at Fatima Reyes. Patuloy ang NCAA journey nina Flo Del Agua, Lysel Galpo at Christine San Agustin. New courtside reporters sina Aaron D., Tatiana Austria at Bianca Tagarda. Katrina Son nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Libo-libong pamilya ang inilikas sa probinsya ng Albay bunsod ng Bagyong Opong. Ang live na sitwasyon doon sa ulat on the spot ni JP Soriano. JP?
Rafi, bukod sa ilang puno na tumumba sa ilang bahagi ng bayan dito sa Guinobatan at sa isa pang bayan sa May Ligao ay sa kabutihang palad, Rafi, eh wala namang mapaminsalang epekto ang Bagyong Opong dito sa probinsya ng Albay. Gayunpaman, sinamantala pa rin ng mga otoridad sa Daraga, Albay, ang pagkakataong ito para putulin yung ilang sanga ng puno na nakalitaw na at nagbabantang mahulog para sakaling sumama na naman ang panahon, eh hindi na nga ito magdulot ng anumang problema. Sa pinakalatest na advisory mula sa Albay Public Safety and Emergency Management Office, wala pong naiulat na matinding pagbaha at pag-agos ng lahar. May ilang puno nga na naiulat na natumba, pero gayunman ay hanggang kagabi umaabot na sa mahigit 24,000 na individual o katumbas ng mahigit 8,000 pamilya ang inilikas na bahagi ng preemptive evacuation. Kabilang na po yung mga residenteng nakatira sa Barangay Mabinit sa Legazpi City na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Mayon Volcano, pero wala nga pong nangyaring anumang pinangangambahan na banta ng lahar. Bitbit nila yung kanilang mga gamit, pati na rin yung ilang damit. Ayon sa ilang residente, bukod nga sa malakas na hangin na pangamba nila, yung baka nga wag naman sana pag lumakas ang ulan ay umapaw o magkaroon ng lahar. Wala pa rin pong pasok sa Albay, dito sa probinsya ng Albay, kahit po tumila ang ulan at bahagyang nakikita natin gumaganda ang panahon, aabot po sa 136 rolling cargos ang stranded sa Pio Duran Port, sa Pio Duran Albay, dahil hindi pa rin makabiyahe dahil para matiyak na wala nga pong anumang sakunang magaganap dahil nga nasa Pilipinas pa rin ang Bagyong Opong. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Rafi.
Maraming salamat, JP Soriano.
Mas pinaagang time slot pero tuloy pa rin sa paghahatid ng exciting adventures ang ating favorite biyahero. Ang next destination, tiyak na mabibighani ka ngani. Heto ang patikim ng biyahe ni Drew.
Makakasama natin si Ashley Rivera, aka Petra Mahalimuyak, dito sa Sarangani, Biyaheros. Narito siya sa mundo ng mga tao. Para mag-enjoy kasama natin, Biyaheros.
Pakita mo kung sino ka!
Oh, yan, yan.
Yan!
Ay, ay, ay.
Go! Oh!
Ay, ay.
Oh, ang lakas ah!
Dito sa Sarangani, hindi mapapaaray ang bulsa. Sa halagang 10 piso, may kanin at ulam ka na. Saan ka pa?
Hap.
Mainit pa nga eh.
Actually, malaking bagay na mainit yung kanin, no?
Matatagpuan daw sa Sarangani ang pinakamalinis na ilog sa buong Mindanao. Yan ang Pangi River. Hindi lang natin basta pupuntahan ang ilog na ito. Dahil magpapadulas tayo rito.
First time ko. And I'm sure this won't be the last. Ang saya ko! <laughs> Sobrang nag-enjoy ako as in.
Ready na ba kayong mabighani ng Sarangani?
Hingi po tayo ng update sa lagay ng panahon at kinaroroonan ng Bagyong Opong. Kausapin po natin si Benison Estareja, ang weather specialist mula sa PAGASA. Maulang araw, Mr. Benison.
Yes po, maulang araw, Miss Connie.
Ano po ang pinakahuling update na natin tungkol sa Bagyong Opong? Nasaan na po ito ngayon?
Sa ngayon po, nasa coastal waters na po ng Ferrol sa Romblon ang sentro nitong si Severe Tropical Storm Opong. Taglay pa rin ang hangin na 110 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso hanggang 150 kilometers per hour na po. At kumikilos pa kanluran or westward at 35 kilometers per hour. So bahagya itong bumibilis sa ngayon. Nagkaroon tayo ng landfall dito po sa may Eastern Samar kagabi and then kaninang madaling araw sa may Masbate. Afterwards, a few hours ago actually dito lamang sa may Romblon at sa mga susunod na oras papunta na po ito ng Mindoro Island.
Okay, so tatlo ang beses na paglandfall po nito, tama? O nakaapat?
Bali po tatlong probinsya, tapos dalawang beses po sa may Masbate at dalawa sa Romblon.
Ayun, okay. At ano ho yung mga lugar na kasalukuyang nasa ilalim ng storm signal warning sa mga susunod na oras?
So lima po. Base po sa ating latest bulletin, signal number 3 sa Batangas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Gayun din sa northern portion of Aklan at Caluya Island. Signal number 2 naman sa Southern Zambales, Bataan, Southern Pampanga, Southern Bulacan, Metro Manila nakataas pa rin po ang signal number 2. Gayun din sa Rizal, Cavite, buong Laguna, Southern Quezon signal number 2, Southern Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Calamian Islands, and Cuyo Islands. Signal number 2 rin sa Northern Antique, rest of Aklan, Northern Iloilo, maging sa Northern Negros Occidental, extreme Northern Cebu, kabilang ang Bantayan Islands, extreme western portion ng Northern Samar, at extreme western portion ng Samar. At signal number 1 naman po, dito sa Pangasinan, rest of Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, southern portion of Aurora, natitirang bahagi ng Pampanga at ng Bulacan, maging dito rin po sa natitirang bahagi ng Quezon, Camarines Norte, rest of Camarines Sur, Catanduanes, northern portion ng Palawan, rest of Antique, rest of Iloilo and Guimaras, signal number 1, maging sa central portion of Negros Occidental, hilagang bahagi ng Negros Oriental, northern and central Cebu, Northern Bohol, rest of Northern Samar, rest of Samar, Eastern Samar, signal number 1 na lamang, maging sa Biliran, Leyte and Southern Leyte.
I see. At ito ho, ano, meron ba bang posibilidad na lumakas pa ang bagyo?
Base po sa ating pinakahuling track, within the next 24 hours, posibleng manatili pa rin ito as a severe tropical storm. So most likely po nasa 100 to 110 kilometers per hour pa rin ito during its passage dito sa may Mindoro Island hanggang makarating po ng West Philippine Sea. So paglabas niya ng PAR, bukas ng umaga or tanghali, dun pa lamang siya magsisimulang lumakas ulit as a typhoon.
I see. Pero meron din ho tayo nababalitaan kanina umaga na between 4 p.m. mamaya hanggang 8 p.m. daw ay inaasahang maaring lumakas ang ulan sa iba't ibang bahagi po ng bansa, lalo na dito sa Metro Manila. Ganyan pa rin po ba ang ating prediction?
Yes po, base po dun sa ating huling assessment, mamayang hapon, pinakamalapit ang sentro nitong si Bagyong Opong dito po sa Metro Manila. Ito yung time kung saan nasa may Mindoro Island po itong bagyo. So for Metro Manila, we're expecting pa rin naman, halos consistent po yung mga light to moderate with the time natin. Gayon din sa mga kalapit na lugar dito sa Central Luzon and Calabarzon. But dun sa may parting Mindoro, binabala na po natin sila dahil dun pa lamang papunta yung pinakamalalakas na hangin at ulan sa mga susunod na oras.
Sabi niyo po kanina ay bukas maaaring umalis na po ito sa ating bansa, tanghali ano, or umaga. Eh, sa mga susunod na oras o araw po pala, ano ho ba ang ating aasahan pagkaalis nitong bagyo? Sabi niyo maaaring lumakas pa ito bago tuluyang makaalis eh.
Yes po, kahit pa sabihin natin na lumalakas ito habang nasa West Philippine Sea, lumalayo naman po siya. So we're expecting that most of Saturday and Sunday ay fair weather conditions naman po ang iiral sa malaking bahagi ng bansa. And possibly hanggang sa katapusan po ng Setyembre ay wala naman tayong panibagong susunod na bagyo, no, sa loob ng ating PAR. However, meron po tayong minomonitor na cloud clusters sa ngayon. Kung mapapansin po nila, dun sa rightmost side sa labas ng PAR, meron dyang cloud clusters. Hindi natin nirule out na may mabuo dyan na low pressure area at sa mga unang araw ng Oktubre, posible po itong maka-apekto dito sa may silangang parte ng bansa.
Marami pong salamat sa inyo pong oras. Yan po naman si Mr. Benison Estareja, ang weather specialist ng PAGASA.
Nakataas pa rin ang signal number 2 sa Metro Manila dahil sa bagyong Opong. Sa Las Piñas, minomonitor ang mga kalsadang madalas bahain. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, malakas na ulan ang naranasan dito sa Las Piñas kanina kaya mga pulis maagang nagbantay sa bahaging ito ng Zapote Road.
Wala na halos makita sa daanan kanina sa bahagi ito ng Skyway sa Parañaque sa lakas ng ulan dakong alas 10 ng umaga. Kaya ang bahagi ito ng Bacoor sa Las Piñas, gutter deep na ang baha. Buti na lang, Rafi, at agad tumigil ang ulan kaya hindi na binaha ang Zapote Road na kadalasang binabaha tuwing masama ang panahon o di kaya ay may bagyo. Kaya ang ilang miyembro ng Las Piñas Police maagang nagbantay dito mismo sa ating kinaroroonan para mabilis na nilang mamonitor ang sitwasyon dito. So far, Rafi, sa mga oras na ito, ambon na lamang ang ating nararanasan. Pero gayunpaman, patuloy pa rin na nagbabantay dito ang mga pulis kung sakali naman daw na magkaroon ng malakas na pag-ulan dahil ito nga usually, Rafi, ang ating kinaroroonan ngayon, ito yung unang-unang binabaha dito sa Las Piñas. At sabi nga ng mga pulis, kapag binaha itong Zapote Road, eh automatic, tumataas na rin ang tubig sa ilang pang lugar dito sa syudad. Rafi.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Dahil nasa signal number 2 at madalas problema po ang baha sa Bulacan, lumikas na ang ilang residente sa bayan ng Obando. May ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Connie, nandito ako ngayon sa Obando Stadium kung saan inilikas ang mga residente rito. No? Ginawang evacuation center ito para sa mga inilikas ng mga residente ng Obando, Bulacan bilang paghahanda sa Bagyong Opong. Kasunod nga ng pagbuhos ng malakas na ulan kahapon, nagsagawa na ng preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan sa mga residente sa Barangay Salambao alas 3 kahapon. Ito kasi ang barangay sa may coastal area na katabing-katabi lang ng Manila Bay, kaya lubha raw delikado kung mananatili ang mga residente roon oras na humagupit na rito ang Bagyong Opong. Pero dahil preemptive evacuation pa lang, sa ngayon ay nasa 68 na pamilya o 241 na individual pa lang ang naririto. Dito may kanya-kanyang modular tent ang mga pamilya para komportable silang makapanatili habang binabayo ng ulan at malakas na hangin ang kanilang lugar. Nakaabang naman ang MDRRMC sa iba pang barangay kung saan kailangan din palikasin ang mga residente. Ang mga residente sinabing nadala na raw sila sa mga nakaraang bagyo kaya di na sila magsasawalang bahala kahit di pa ganoon kalakas sa ngayon ang ulan at di pa naman binabaha.
Nakakatakot po, gawa po kasi na malakas po yung hangin, ang bahay po namin, gawa sa mga light materials lang, madali pong masira, madali pong mawasak po ng hangin. Kaya po lumikas po kami.
Connie, siniguro naman ni Mayor Ding Valeda na naririto ngayon na may sapat na pagkain para sa mga evacuees. Meron ding doktor at nariyan din ang Bureau of Fire Protection para magbigay ng assistance sa mga evacuees dito. Yan muna ang pinakasariwang sitwasyon mula pa rin dito sa Obando, Bulacan. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Mariz Umali.
Nahulugan ng kisame ang ilang evacuees na nananatili sa isang simbahan sa Butuan na Masbate sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Opong. Halos nawala ng kisame ang Parish of Immaculate Conception matapos itong bumagsak. Ang ilang evacuees kanya-kanyang salba ng mga gamit. Nagliparan din ang mga bubong mula sa ilang parte ng simbahan dahil sa malakas na hangin. Inaalam pa ang bilang ng mga sugatan. Binaha rin ang ilang lugar sa Calbayog, Samar dahil sa epekto ng Bagyong Opong. Sa ilang kuha ni News Cooper Gerald Montes Claros, nalubog sa baha ang ilang bahay sa barangay San Policarpo, pati na ang isang paaralan kasunod ng naranasang pag-ulan.
Nagkasakit na po ang ilang residenteng lumikas sa Bogo, Cebu. Ayon sa City Health Officer, nagkakaubo at sipon na ang ilan sa kanila. May lagnat na rin daw ang iba, partikular na yung mga bata. Namahagi naman ang gamot sa kanila ang lokal na pamahalaan. Ang ilang lumikas, bumalik na sa kanilang mga bahay kaninang umaga. Sa pantalan ng Danao City, kanselado na rin ang ilang biyahe. Kaya ang mga stranded na pasahero, nananatili rin muna sa evacuation center doon.
Nakiisa ang Kapuso Star sa GMA Kapuso Foundation para matulungan ang mga kababayan nating apektado ng bagyo. Tumutulong sa pagre-repack ng relief goods sa Kapuso Foundation si Sparkle artist Ralph Miyako. Kasama niya ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines. Sa mga nais maging kabahagi sa pagtulong, maaaring magdeposito ng donasyon sa bank accounts ng GMA Kapuso Foundation o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards, at Metrobank Credit Card. Ang inyong donasyon po ay 100% tax deductible.
Mahigit 20 bahay na sa Northern Samar ang nasira dahil sa Bagyong Opong. At may ulat on the spot si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Fe?
Rafi, dahil sa lakas ng hangin na dala ng Bagyong Opong, ayon sa PDRRMO head ng Northern Samar, na 20 kabahayan ang nasira sa tatlong bayan ng Northern Samar. Malakas ang pagbayo ng hangin na dala ng Bagyong Opong na bumabaybay sa gitna ng mga bayan ng Northern Samar bago ito tumawid sa Luzon area.
At dahil sa dala nitong lakas na hangin, ayon kay Josh Ichano, Northern Samar PDRRMO head, na mahigit sa 20 bahay ang totally damaged sa tatlong bayan. Ang mga bahay ay gawa sa light materials. Kinoconsolidate pa ng Northern Samar PDRRMO ang totally damaged talaga ng mga bahay na nasira ng bagyo. Pasalamat na lang nila na walang naitalang namatay, injured o missing. May mga puno ding napatumba ng bagyo, tulad na lang nitong 60-year-old na puno ng kaimito sa barangay Makiwalo sa bayan ng Mondragon. Nadaganan at nasira nito ang isang makina na gamit sa isang lechon business. Pasalamat na lang nila din na hindi ito napatumba o hindi ito natumba sa kanilang bahay. Natumba rin ang ilang maliliit na puno sa may Bonifacio Street sa bayan ng Catarman. Tumamba din kaninang umaga ang maraming sangang naputol at nagkalat na mga dahon sa daan. Kaya naman puspusan sa paglilinis ang mga kawani sa government agencies. Dahil sa lakas ng hangin, apektado din ang supply ng kuryente sa Samar Island. Nakaranas ng power interruption sa ilang lugar tulad na lang dito sa bayan ng Catarman. Kaya generator set ang gamit ng halos lahat ng business establishment rito sa Catarman. Rafi, ayon kay Northern Samar PDRRMO head na paliwanag ng NGCP na nagsasagawa lang sila ng preemptive maintenance upang malaman kung may posible bang hazard o impact ang hazard na dala ng bagyong si Opong. Samantala, pangako naman ng NGCP na sa loob ng araw na ito may babalik ang kuryente. Dahil sa power interruption, may problema din sa network, sa signal ng network ng mga cellular phones dito sa Northern Samar. Rafi?
Maraming salamat, Fe Marie Dumabok.